So yan, how's everyone? So ngayon po magluluto po tayo ng masustansyang munggo with gulay, ampalaya at talong with isda. Ayan, so ayan po. Pakuluan po natin ang ating munggo. Habang pinapakuluan po natin is magpiprito po tayo ng isda pang sahog. So ayan, mainit na po yung mantika. Ilagay na po natin ang isda. Ayan. Mag-ingat po sa pagprito at tumatalsik ang mantika.
So ayan po, tuloy lang po natin pagluluto. Baliktarin po natin ang isda dahil luto na yung kabila. Hindi po kailangan sunog yung ating isda kasi mapapakuluan pa pa din naman yan sa munggo mamaya pag sinahog na natin. So ayan po, tuloy lang po tayo sa pagluluto. So since luto na po, aahunin na po natin yung ating fish. Ayan po. Yung mantika po na pinagpakuluan po natin, pinagprituhan yan po din po ang gagamitin natin panggisa. So yan po, luto na po ang ating munggo na pinakuluan. So mag-start na po tayo maggisa ng gulay. Ayan. So maglagay po ako ng mantika. Yung mantika po is yung ginamit ko na pamprito. Maglagay po tayong bawang. And of course, next to that, pag medyo luto na siya, maglagay po tayong sibuyas. Ayan po. And of course, ang luya po. Ayan. Gisa-gisa po tayo. Pag okay na po, ilalagay ko na po ang ating ampalaya. Ayan po, gigisa ko po yung gulay dyan. Next to that po, ilalagay ko na po ang talong. Ayan. And of course, ang ating gulay. Ayan po. Pag okay na po siya, ayan po, maglalagay po ako ng alamang. Alamang po gagamitin ko na pampaalat dyan, tsaka patis. So malasang malasa po ang ating munggo ngayon. Ayan, pag medyo luto na po siya, pag medyo okay na po, ilalagay ko na po ang isda sa ibabaw. Ayan. Tapos ilalagay na po natin ang ating munggo. Ayan po. Nilagay ko po sa ilalim ng isda para mas malasa. Pag napakuluan po kasi siya, yung lasa ng isda is kakalat din sa buong munggo. So ayan po. Pakuluan lang po natin ng konti yan. Naluto na po yan actually. Pwede na po siyang ulamin. Ayan po. So tuloy lang po tayo sa pagluluto. Pakuluan lang po ng very very light. Tikman po natin. Ayan po. Kung kulang po, maglagay po tayong patis. There you go. So okay na po yan siya. Ready to serve na po ang ating munggo. Healthy munggo. Ayan po. So luto na po. Ready to serve na po yan. So maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.